Laki-laki, oh. San Francisco.
Hello vlog! Welcome back to my channel!
This is my part 13 of our travel vlog at Northern Cebu. But at this moment, nasa Daanbantayan pa rin tayo at nakikita nyo ang malaking crab na yan. Yan ay tinatawag nilang San Francisco. Sa amin, tawag namin sa mga Ilonggo, kurusan na.
Ang laki niya, di ba? Parang king crab. Binili namin yan at yan ang inulam namin bago kami nagbiyahe papuntang Kinatarkan Island.
Ambot niya, kini, kamo na ba yan yung tulo? Okay ra daw. Ako sa palit na lang.
Ya, mama.
Yung ulit. Lang, lang. Yung ba ito, boss?
Ni, kagat ko pagi yan. Ano ni, pagi ni kung pagi, bagis? Bagis? Ha? Tagiran? Hindi daw pagi, tsura yun. Hindi, basta ito lang.
At ito na nga, nagbiyahe na kami papuntang Kinatarkan Island, sakay ng Asian Trust pa rin na bangka.
Gasolina lang pala ang nagastos namin dyan kasi yung bangka ay sarili naman namin, kaya pinagasolinahan lang ni Sugar Daddy.
Almost 2 hours din siguro ang biyahe namin dyan bago kami nakarating. Napakaganda ng tubig, di ba? Ang sarap lumangoy. Dyan pa lang, na-excite na kami sa itsura ng isla kasi ang ganda-ganda talaga.
Anyway, ang Kinatarkan Island ay isa sa mga isla sa Cebu. It's about 25 kilometers off the west coast of Cebu
and 12 kilometers northeast from Bantayan Island.
Ang isla ng Kinatarkan ay bahagi siya ng municipality ng Santa Fe.
At nahati siya sa tatlong barangay, ang Hagdan, Kinatarkan at Langub.
Madami din siyang magagandang beach at mga tourist spot. Kabilang na dito ang sikat na The Clam Cave at Laaw Lagoon. Sa katunayan, na-feature na ito sa KMJS. Tanghaling tapat na pala kami nakarating dyan sa isla. Sa sobrang ganda ng isla, mabubusog talaga ang iyong mata. At sa nakikita nyo, malapit na rin kaming dadaong. At sa wakas, ayan na nga, nakadaong na kami sa Kinatarkan Island.
This is Kinatarkan Island. Diba? Ang ganda-ganda.
Amazing talaga ang mga isla dito sa Cebu. Hello, CB. Dali na, shoes mo. Ang slipper mo. Dali na, dali na. Ay, suksok na diya, karon lang maligo. Dali na, kainit. Dali na. Yan, yan. Karon na maligo, malakat si Tanay.
At ayan ang mga bugoy, basta dagat talaga, hinding-hindi talaga sila paawat. At ayan, di ba ang ganda ng kanilang isla.
At nang makadaong kami ay kumain muna ang mga person dahil ginutom. Nagdala lang pala kami ng baon para makatipid na rin. At ayan, sa sobrang gutom, nakipag-agawan pa ng mga ulam ang mga anakis ko. Pero pansin nyo, kapag nasa dagat ka, ang sarap talaga kumain, di ba? At mayroong nagtampo dyan kasi nga, pinatakas ko sa dagat. Pinaahon ko siya kasi sabi ko kakain muna, ayaw nagtampo, ayaw kumain. Hello! Hello, mga people! Mabuhay! Gini, miss you!
Miss you! Hello, people! Mabuhay! We are here at Kinatarkan Island. Ayan. Kararating lang namin dito. Ayan. Ligo sila, ang ganda ng dagat. Pupunta kami sa may cave ba? Tapos mamaya pupunta kami sa may lato. Habang si Marites nag-voice lesson pa. Alam niyo guys, kahit tirik na tirik ang araw dyan, napakalamig pa rin ng tubig dagat nila. Kaya di ako naglublob dyan sa tubig kasi nga sobrang lamig, ilamigin kasi ako eh. At saglit lang pala kami dyan sa dinaungan namin kasi nga for the go na kami sa aming adventure. Nagpatunaw muna kami saglit ng aming kinain. At pagkatapos nga ay bumisita muna kami sa kapamilya ni Sugar Daddy sa kanyang tiyahin.
Ang buhangin pala nila dyan ay hindi masyadong pino.
Habagat season nga pala ang pagpunta namin dyan, kaya madami mga seaweed na nasampay ba sa buhangin. O kita nyo naman, oh yun, ang dadami mga seaweed. Pero kapag amihan siguro, malinaw yan dyan yung parte na yan. Yung dinaungan pala namin dyan, yung harap niya ay Bantayan Island niya. Malapit na siya sa Virgin Island at Hinalatagan Island ba yan? Basta ganyan. Nakalimutan ko kung ano yung pangalan ng isang isla sa Bantayan Island. Gustong-gusto ko talaga puntahan yung Virgin Island na yun kasi napakaganda daw ayon sa aking source. Sa mga TikTok, sa mga Facebook Reels, ang dami kong nakikita na ang ganda talaga ng Virgin Island. Kaya lang medyo may kamahalan yung entrance fee. Yes, may entrance fee sila, tsaka mahal yung mag-rent ka ng ano doon, ng boat. Pero worth it naman yung bayad. Mapupuntahan din natin yan soon ang Virgin Island. Pero sa ngayon dito muna tayo mag-focus sa aking Kinatarkan Island kasi nga last year pa tong video na to at ngayon ko palang i-upload, ngayon ko palang na-edit. Ang dami-dami ko pang hindi na pag-upload.
Oh my God.
Wala pala masyadong turista dito, kunti lang yung pupunta siguro dito kasi nga sadyain siya at malayo siya. Mas malayo siya compare sa Bantayan Island, sa Santa Fe. Pwede na? Hindi. Shell to nga dako. Ha? Shell? Hoy, ginabuhay ara oh. Ara oh. So, hanggang dito na lang muna ang aking video. Salamat sa panonood. See you sa part 14 sa aming adventure sa Kinatarkan Island.